Kamusta mga chong? Today's video na lowbat si Maximax. Gagawin natin gamit yung spare key. Okay. Ito yung susi. Sa pagkakataon na to para mabuksan natin yung compartment natin. Kapag lowbat ka na, is gagamit tayo ng susi. Ito. Okay. Ayan. Paggamit nito, hanapin mo lang yung ito. Gamit yung susi natin. Ayan, bubuksan natin ang ating motor. Ayan. Ito, kunin nyo lang to. Tapos, isaksak natin yung susi natin. Okay. Ayun, sa pagkakataon na to, tayo ay gagamit ng susi. Sa pagbukas, ay, saksak natin. Tignan natin yung pakanan. Ayun! Pakanan pala ang bukas. Pakanan. Tapos pwede na natin hugutin. Takpan uli natin para sigurado na hindi mapapasukan. Ayan. Okay. So, lowbat tayo eh. Napakadumi ng motor natin. Tatanggalin lang natin yan ng dalawang screw. Tapos, ipapacharge natin. Lowbat lang to na drain malamang. Okay? O, balitaan ko kayo later. Tanggalin ko muna ito. Tanggalin natin ang ating flats na ating screw, dalawa. Ang kabila. Hindi ko alam kung bakit nalobat. Baka hindi ko napansin na naka-open pala. Ayan, tapos angat mo lang. Ayun, napakadumi ng ating baterya. Ayan. Hindi nalilinis. So, tanggalin lang natin yan. Kapag nagtanggal tayo ay una natin tanggalin ang negative. Ayan. Okay. Tapos balik din natin yung nut natin para hindi mawala. Okay. Sa kabila. Ayan.
Kinamay ko na lang. Kasi pag nalobat kayo, huwag kagad kayong bibili ng baterya. Okay, so make sure na bago kayo bumili, ipa-charge nyo muna. Ayan. Balik lang natin para di mawala yung nut. Okay. So dadalhin ko sa chargers. Sa ano ng battery? Sa anuhan ng battery. So ayan oh. YTZ6B ating battery. Okay. Salamat. Punta muna ako. Gabi na. Magsusundo sana ako, pero hindi ako nakasundo. Update ko na lang kayo mga chong. So ito na mga chong. 25 minutes lang yung sinarge ko. So nandito na tayo sa ating bahay. So napa-charge na natin. Kita mo naman yan. Hindi ka naman magkakamali na positive. Then wala yung, oh yan, negative. Okay, sobrang dumi. Okay, sa pagkakabit, unahin muna natin yung positive. Okay. Pagkakabit, ayan, ganun lang naman yan eh. Ayan o. Oh. So, kabit na natin tong positive. Unahin niyo yung positive para pag kinabit niyo yung negative, hindi siya nag-spark. Ayan. Sana umandar na ang ating motor. Ayan, higpitan yung mabuti. Kuya, kitang-kita ba kuya?
Opo.
So, sunod naman yung negative natin. Ayan. Okay. Kung may maliit kayong screwdriver, ayan, so ikinabit na natin. Testing. Testing na natin. Okay, so testing. Ayun! Lobat nga. Okay, lobat ako. Yun oh, nag-start oh. Check muna natin yung level ng baterya natin. Ayan, na-lobat nga kanina. Ayun, so mga chong. So pag halimbawa namatay, ayaw magbukas yung ating motor, hindi ibig sabihin na sira na yung Sira na yung ating baterya. Baka kailangan lang ipa-charge. Actually, yung naging cause ng charge nito, malamang nalimutan kong i-totally off. Nakalagay siguro sa open kaya nalobat. Okay mga chong, i-idle nyo lang ng more than 10 minutes hanggat hindi siya bumabalik yung normal reading ng battery kapag tumatakbo. Yan, tulad niyan. Ang normal reading kasi ng NMAX version 2 is 14 point something pataas. Ayan. So, ito yung normal reading yan, 4.3, 4.4 kapag naka-idle. So, huwag nyo muna siyang papatayin hanggat hindi niya pa nire-reach yung normal reading niya. By the way, yung motor natin is 2.5 years old na. Maganda pa rin yung kanyang reading ng baterya. And kanina, alam ko yung naging cause nito is yung nakalimutan natin siyang i-off totally. Kaya siya na lobat. Okay? Then, i-adjust nyo lang yung time dito sa menu. Madali lang, pindutin nyo, dalhin nyo lang sa odo. Then, i-long press nyo hanggang sa mag-blink yung oras, yung hour. Tapos long press para lumipat sa minutes. Then, iyon. Then, long press kapag okay na. Ayan. Kapag ganyan na yung reading ng battery nyo, pwede nyo na siyang patayin. Pero kapag hindi pa niya na-reach yung normal reading, kapag nagpa-charge kayo ng battery, wag na wag nyo munang papatayin. Hayaan nyo muna siyang ma-charge. Okay? Maraming salamat. RS.